Ang sarap ng pakiramdam ko, men. Pagod na pagod ako. Sabi ng mother ko, tumataba na ako. Kaya ano pang ginagawa ninyo? Tara na, samahan ninyo ako para maglakad sa iba't ibang mga park ng Pilipinas. Ang tindi ng init ng panahon, hindi pa rin titigil si Boggskie habang andito sa Pilipinas. Lilibutin natin ang kagandahan ng isang Japanese garden. Ano kaya yung mga pwede nating makita? Kaya ano pang inaantay nyo? Tara na! Once na nandito ka naman pala sa Chinese, ah, Japanese, after natin mag-Chinese garden, dito naman sa Japanese garden, ito kagad yung bubungad na akala ko hindi ko makikita kasi nalito ako sa ating pinapakita. Hindi nawawala yung mga chairs and table na lagi ko sinasabi yan kapag nandun tayo sa Singapore. Ang sarap talaga ng pakiramdam dahil hindi nga nagpapahuli ang Pilipinas sa iba't ibang kagandahan o mga istruktura o mga history na ating pwedeng makita. Yan ang maganda kapag nakakabalik tayo at ipinagmamalaki ko rin ang kagandahan ng isang park o pasyalan o lakaran sa loob ng Japanese Garden here in Manila. No, pansin sa akin, ang ganda ng aking nakikita. Imagine guys ha, pagpapasok ka, ito yung ating nakikita. Wow na wow, na akala mo kakaiba yung ating pinapasukan. Pero minsan kasi ang pagpapa ganito, dahil nga binabagayan, dahil nga sabi, Japanese garden, siguro yun yung mga tema para lang manumbalik yung mga tao kapag pumapasok sa isang Japanese garden. Agaw pansin din sa akin. Daniel, ipakita mo itong green, tama-tama maglalakad ako na akala mo may prosesyon na ito agad ang sumasalubong. Dito muna ako kasi parang ang sarap ko kayong kwentuhan. May mga idea ba kayo guys sa lahat ng aking sinasabi? Dahil nga sa lahat ng aking ipinapakita, minsan talaga nagkakaroon ng chances, nagkakaroon ng pagkakatotoo dahil sa lahat ng ating nakikita kapag naglalakad tayo tulad sa Japanese Garden. Ang sarap talaga ng pakiramdam dahil kahit mainit ang panahon, marami pa rin talaga mga tao at gustong maglakad at para libutin ang kagandahan ng iba't ibang mga pasyalan o park sa loob ng Manila Park. Pansin sa akin itong nasa gitna ng pan na to. Ang sarap ng pakiramdam. Iikot ko lang muna kayo sandali para lang makita ninyo kung gaano kalawak din ang ating napupuntahan sa aking paglalakad para maging masaya naman ang aking mga viewers at mga kabogski. Sana mag-enjoy lahat kayo sa lahat ng aking ipinapakita at muling nagbabalik sigla si Boggskie sa Pilipinas.
Street na to na talagang ang sarap magpa-picture. Guys, alam nyo ba sa aking paglalakad, sa aking paggagawa ng mga videos, nakakatatlong taon na tayo. Hindi pa din ako nagbabago. Marami talagang mga friends ko na nagsasabi na talagang tuloy-tuloy at maraming sumusuporta sa likod ni Boggskie. Ang sarap lang kasi ipakita sa inyo ang kagandahan dahil nga true inspiring ako dahil sa lahat ng aking ipinapakita, kaya nagtutuloy-tuloy lang ako. Kasi guys, ang paggagawa ko talagang seryoso to. Imagine na, hindi ko iniisip yung sinasabi nila, may pagkakakitaan ka, hindi. Ginagawa ko ito para sa sarili ko na rin at para sa i-share sa inyo, para lang ipakita ang isang kagandahan tulad dito sa loob ng Japanese Garden. Iikot mo nga, tamang-tama din yan na nandito tayo sa taas ngayon. May pan na agaw pansin sa atin yung mga greeny, clean na nakikita natin. Ang saya-saya ko dahil wala minsan yan sa loob ng Singapore. Imagine kahit papaano nakarating ako rito in one year time, muling nagbabalik si Boggskie. Ang sarap ng pakiramdam ko, men. Pagod na pagod ako. Sabi ng mother ko, tumataba na ako. Kaya ano pang ginagawa ninyo? Tara na, samahan ninyo ako para maglakad sa iba't ibang mga park ng Pilipinas. Sa akin ito. Kasi nga, si Boggskie gusto yung kakaiba. Yung gusto ko yung nakikita ko na pwede ipagmalaki natin sa ibang mga bansa. Dahil syempre, proud Filipino, proud Pinoy, gusto ko naman ipakita at ibahagi sa lahat ng nagmamahal na may ganito sa loob ng Pilipinas, especially nasa Japanese Garden tayo. Shout out sa lahat ng aking family na hindi ko kayo nalilimutan, Cobilla family, Wane family, Labasan family, uh, E S Team family in Singapore. Regards sa lahat ng aking mga housemate, Cathy and Phil. Regards sa lahat ng aking mga friends sa Canada, Cindy and James, ingat kayo sa New Zealand, John F. and Ems, regards sa inyong dalawang chikiting. Ingat kayo palagi. Regards kay Ita, sa Italy, kay Archie at saka kay Homer. Regards sa inyong lahat. At sa lahat ng aking mga kaibigan, Batch three, Batch ninety-three, and ninety-seven. At sa lahat din ng aking mga box team. Especially ang lahat din ng aking mga kaibigan mula sa Pasig City, Tan Family, Luna Family, Macroy Mga Family, Serge Figueroa Family, and to all my friends na nakakakilala sa Novaliches man at Caloocan. Sa mga B F F ko, Jaime Lorente Family, Barreras Family, Tadeo Family, mahal na mahal ko kayo at sana andyan kayo patuloy na nagmamahal sa akin. Ang lahat ng ito mapapanood ninyo sa aking Y T. Muli, maraming salamat. Good afternoon at ingat mga kabogski.